So yun na nga mga kamunggo, syempre nandito po tayo sa Amelias Resort dito po sa Cuenca. At syempre papakita ko po sa inyo kung gaano po dito kaganda. Tara! Ayan, nakikita nyo naman po, di ba? Sobrang ganda ng mga ano nila, ayan, ambience. Pwede kayo mag uh, swing-swing dyan. Kagabi, nag-swimming, nag-swimming, nag-swimming. <laughs> At dahil hindi pa ako pwede mag-swimming, ayan, tingin-tingin lang muna ako sa napakaganda ng At meron pong, ayan, mga, may mga nagsiswimming. Sobrang, sobrang ganda, nakakainggit. Gusto kong mag-swimming. Gusto, gusto kong maghubad. <laughs> Ayan, at syempre, Party the bomb! Hi! Hindi pwede mag-swimming. Bakit? Magpa-vlog lang ako at uwi na ako. Ayan, at syempre, kailangan mag-aano po kayo. Ah, pag pupunta po kayo dito, mag, pwede po kayo magpa-book at any time. Marami po silang mga rooms dito. Tulad doon! Nakikita nyo ba yun? Ayan. O, diba? Siyempre, mainit ngayon tulad kung gaano ako ka... Hot! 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 <laughs> Ayan. Neto, dito tayo. Tingnan niyo, may naka-reserve na kagad. O, diba? Ang ganda. Ayan, yung mga Rudy nagsiswimming. Na-enjoy. O, diba? <laughs> Ang sarap, sayang. So, yun na nga mga kamunggo. Talagang hindi po kayo crowded dito. At syempre, sobrang private nitong resort na to. Tulad nung nakikita nyo, parang ako private na private. <laughs> Ayan, puro ako, puro ako. Ayan, so, syempre, kung gusto nyo rin pong magpa-events, ayan, tulad ng, ah, kunyari may mga gusto kayo, birthdays, yan, uh, et cetera. Pwede po kayo magpa-book dito. Syempre, like nyo lang po ang kanilang page, Amelias Resort. Diyan po yan sa may Cuenca. So, sa lahat po ng mga taga Batangas at kahit saan po dito sa may part ng Manila, pwede pwede po kayo dito sa Amelias Resort. Ayan, so, alam nyo na mga kamunggo, ingat po kayo palagi.
Pwede po magpa-picture, pa-picture.
Please like and share. Love you from heart. <laughs> Go talaga, Rod.
Ay, idol, idol, idol ko po ito.
Hey, Rudy! Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, at mag-ingat po kayo palagi. Ano ba to?
Picture daw, picture.
<laughs> Ayan, salamat po mga Rudy.
Yes.
Ayan, nadidistract tayo sa mga Rudy na to.
Nice seeing you, Miss Hearty.
Ayan, salamat po sa inyo, sa suporta nyo. Ayan, love you mga kamunggo. Ingat po kayo palagi. I love you. Hearty the bomb.
Daming alak, daming usok, daming Betty Boop. I'm so fly, alam mo yan. Hands up, raise the roof.
Hindi ko titigilan, may kulang man sa sarili, gagawin kong kalakasan. Dahil sarili ko at hindi ikaw ang kalaban. Ako at ako ang wawakas sa kahirapan. Lalaban pa rin ama, kinaya ko lahat.
Sasamantalahin ko o pagsasamantalahan ko itong pagkakataon na ito. Lahat na nandito, maraming salamat.
Dami mong tahol, aso kang baliw, para kang tanga at nagbibigay aliw.
Vlog ko lang.
Kulang sa tuyo na sena, fifty pesos na magawin pagkakatahe. Di ko alam kung talagang maraming harap, mataas lang ang bakod o nagbubulag-bulag. Alam ko kayo kahit sa dami ng pera.
Maraming salamat sa lahat ng artists na tumugtog para sa Colorphonic.